Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At dito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong June 17. At sa mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisan po natin yung sumada natin ngayong June 17. Dito po tayo sa June, yan ay 6 pa rin po tayo dito. June 17 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan. June 17, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 6 is 6. 1 plus 7 is 8. 2 plus 5 is 7. Dito rin po sa bandang gitna, 6 plus 8 is 14. At 8 plus 7 is 15. Ayan mga idol. At sa bandang baba, 14 plus 15 is 29. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 29. At yun naman pong kapares niya, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. 6 plus 8 plus 7 is 21. Yan naman po yung kapares niyang numero. Meron tayong 21. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 21, 29 or 29, 21. Ayan mga idol. At yan, 2 digits sila. Kaya sisimplify din po natin yan. Kagaya ng lagi natin ginagawa bago po natin yan isumada. Unahin po natin ang 21, 2 plus 1 is 3. At dito sa 29, 2 plus 9 is 11. 2 digits po yung 11, kaya simplify din natin, kaya magiging 1 plus 1 is 2. Meron tayong 3 at saka 2 na isusumada. Unahin natin yung sumada ang 3, kunin muna natin yung 21. Sumada 21, 2 plus 1 is 3. Pwede rin dyan ng 30, sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 12, sumada 12, 1 plus 2 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol. At dito naman sa 2, kukunin mo natin yung 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. At itong 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Pwede rin po dyan yung 20, sumada 20. 2 plus 0 is 2. At pwede rin yung 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero na nakuha natin sa ating sumada ngayon pong June 17. Yan, meron tayong 3, 21, 30, 12, 39, 2, 11, 29, 20, at 38. Ganun pa rin po yan. Rumble lang po natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kunin natin dyan yung 29, 29, 29 and 12, 29, 12, 11 at 30, 11 at 30, at 3 and 9, 23 and 29. Ayan, kunin natin ang 29 at 3. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha. Ayan, meron tayong 29, 12, 11, 30 at 3, 29. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin dyan, pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan. At di naman kaya sa mga naka-encircle natin mga numero dito, rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 17, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.